Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Coach Chot Reyes pa rin nga daw po ang magiging head coach ng Gilas Pilipinas. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinabi ni Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, wala na nga po talagang balak pa si Coach Tab Baldwin na bumalik at maging head coach ng Gilas Pilipinas sa pag-alis dito ni Coach Chot Reyes. Yes, kahit man nga po pilitin siya ng SBP ay hindi na naman nga po ito sasang-ayon, lalo pat ayon nga po sa ibinulgar ni Snow Badua, may nakalap nga daw po itong balita na binabalakan na nga daw po ni Tab Baldwin na umalis ng Pilipinas, lalong lalo na sa Ateneo Blue Eagles para pumunta sa Indonesia para pangunahan ang kanilang men's basketball national team. Kaya dahil nga po dyan mga katrops, ay marami na nga po mga fans ang galit ngayon sa SBP, gayong sinayang at pinabayaan na lamang nga po nilang umalis si Coach Tab Baldwin sa Gilas Pilipinas. Pero ayon na rin naman nga po sa ibinulgar na balita ngayong araw, hindi rin naman nga po totoo na lilipat si Coach Tab Baldwin sa Indonesia. Sa katunayan, meron pa nga po itong 3-year contract sa Ateneo Blue Eagles. And speaking of Gilas Pilipinas mga katrops, kasabay nga po ng paglabas ng kanilang initial 12-man lineup na ipangsasabak nga po nila para sa Asian Games, ay marami na nga po agad ng mga fans ang nag-react dito. At majority nga po sa kanila ay masaya at approve sa isinumite nga po nilang lineup, gayong binubuo rin naman nga po ito ng malalakas na players plus magkakaroon pa nga po sila dito ng dalawang import. Kaya malaki nga po talaga ang kanilang chance sa darating na Asian Games. Sadyang hindi lamang nga po natuwa ang mga fans nang malaman nga po nilang si Coach Chot Reyes ang posibleng head coach muli ng Gilas. Gayong siya nga po ang inilista ng SBP para sa darating na 2023 Asian Games. Pero lilinawin ko lang mga katrops, base nga po sa ibinulgar ng SBP, sa darating na Huwebes pa nga po nila ia-anunsyo kung sino ang kanilang magiging official na bagong head coach, kaya hindi pa rin nga po sigurado kung si Coach Chot Reyes muli ang hahawak sa Gilas Pilipinas. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni Christian Wood sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, pumirma na nga po ng 2-year veteran minimum contract si Christian Wood sa Lakers, kung saan meron nga po itong player option sa pangalawang taon ng kanyang kontrata. Ibig sabihin, pwedeng pwede pa nga po siyang umalis sa kanilang team kapag hindi naging maganda ang kanyang unang taon sa Los Angeles Lakers. Pero kahit na ganun mga katrops, ay naging magandang move rin naman nga po sa Lakers ang pagkuha nila kay Christian Wood. Gayong magkakaroon na nga po sila ngayon ng apat na sentro o big man sa kanilang lineup, lalong lalo na sa kanilang frontcourt, kasama sina Anthony Davis, Jaxson Hayes at si Colin Castleton. At kasabay rin naman nga po ng pagperma ni Wood sa Los Angeles Lakers, ay agad rin naman nga po nitong sinabi sa kanyang social media account na matagal na nga daw po talaga niyang gustong maging parte ng Lakers. Kaya ngayong nagkaroon na nga po siya ng pagkakataon ay agad na nga po niya itong kinuha ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.